Yan, hello, hello, hello. Today's video ay nako, talaga naman. Titingnan natin kung ano talaga ating gulay na pwede natin ihalo sa ating lutuin ng sinigang na manok. Ayan. So, di tayo kumakain ng baboy, sinigang na manok tayo, diba? Tingnan natin. Kung natin pwede natin lutuin, isama na gulay. Tingnan natin kung ano. Tingnan natin. Ayan, ito, pwede na to. Patay saluyot. Panggulay natin. Panggulay. Pwede na yan. <coughs> Basta gulay. Minsan nababasot yung gulay natin eh. Kasi minsan minamadali ko eh. Ayan. Tingnan natin kung ano pa. Ay, yung lemon natin, no. Ang dami, ah. Bismillah. Ayan tayo ng saluyot. Ah, pwede na yan. Diba, meron tayong ano ito, oh. Tawag dyan. Ah, mustasa. May mustasa tayo. Tapos may lemon pa tayo dito, oh. May lemon natin, no. Ah, di ba? Halo mo tayo. Kuha tayo ng gulay na pwedeng pang ano, pangsigang muna. Ayan, hanap pa tayo. Ah, di ba? Basta gulay, makakain. Halo natin sa ating sinigang. Para magkagulay man lang. Tingin-tingin tayo sa paligid. Ayan, meron na. Ayan, ang saluyot. At ayan, syempre, meron tayong kalamansi. Ayan, kukuha tayo. Tingnan natin kung pwede na makuha. Pangpaasim natin sa ating sinigang. Ayan, di ba? Lahat meron na. May nakita tayo nito. Meron talbos. Kuha tayo talbos. Ayan, talbos. Panghalo natin sa gulay, ay sa ano, sinigang. Huwag tayo mag-arte-arte sa buhay.
Ayan, ang atin. Gulay. Ito may saluyot pa, oh. Di ba? Diskarte na sa buhay, wala nang arte-arte. Kung ano yung tanim natin, yun ang ihalo natin sa gulay natin. Ayan, di ba? Ang ating gulay. Loko, may gulay. Ayan. Saluyot sa katalbos. Diba? Pamparami. Dalawang pirasong manok lang yan. Pamparami lang ang gulay. Ayan. Diba? Nakapitas tayo ng panghalo sa ulam natin. Meron na tayong gulay.